Sa tulong ng makabagong teknolohiya, nasaksihan sa iba't ibang lugar sa Western Mindanao ang tanging pagtitipon ng Iglesia Ni Cristo na pinangunahan ng tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia Ni Cristo na si kapatid na Eduardo V. Manalo na ginanap sa Philippine Arena sa Bocaue, Bulacan. May detalye si Eli Dumabok.
Abot langit ang pasasalamat ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo sa iba't ibang lugar dito sa Western Mindanao Region, kabilang ang mga nasa Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Matapos mapanood ng live ang tagapamahalang pangkalahatan mula sa Philippine Arena gamit ang mga makabagong teknolohiya, malinaw na pinanood ng mga miyembro ng Iglesia Ni Cristo dito sa Zamboanga City sa pamamagitan ng internet ang pangangasiwa ng tagapamahalang pangkalahatan sa pagtatapos ng selebrasyon ng sentenaryo na isinagawa sa loob ng Philippine Arena. Bukod sa tanging pagtitipon na nasaksihan ng mga taga-Zamboanga, masaya rin pinapanood ng mga kaanib ng Iglesia Ni Cristo dito sa pamamagitan ng mga malaking screen ang mga programa at palaro na may kaugnayan sa paggunita sa ika-101 taong anibersaryo mula nang lumitaw sa Pilipinas. Ayon pa kay Domingo Palyar, lalong nagpapalakas sa kanilang pananampalataya ang mga narinig nila mula sa pamamahala na magpapatatag sa bawat kaanib sa kabila ng mga pagsubok sa loob ng iglesia. Mula rito sa Zamboanga City, Amy Dumabok, Eagle News, I am 1 with 25.